Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.
Covered po ba nito ang ano yun, online, yung mga online shopping?
Mhm.
Kasama po ba dito sa Consumer Act of the Philippines yung pagbebenta sa online?
Yes, ma'am. Actually, yan po yung sinasabi namin sa DTI para hindi po maguluhan ang ating mga consumers. Lahat po ng nangyayari sa face-to-face, lahat po ng mga rules and laws na applicable to face-to-face
Hmm.
Mhm.
shopping are applicable to online shopping.
Ayun.
So, halimbawa po sa face-to-face na shopping, bawal yung deceptive, unfair, unconscionable, yung mga hindi naglalagay ng price tag,
Mhm.
Hmm.
Hmm.
products, lahat po ng karapatan na naibibigay sa mamamayang consumer under the Consumer Act for face-to-face shopping.
Mhm.
Ganun din po ang sinusunod natin for online shopping.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas.